Tayo sa ating patatas. So may nag-germinate na, may tumubo na. So ito yung dalawa, ililipat natin siya sa malaking sako. So recycled materials ang pagtataniman natin sa kanya gamit ang soil medium po natin is bulok na ipa, carbonized rice hull. Meron din tayong compost na ilalagay dyan at saka yung soil. So yan. So ililipat natin siya. Yung ating patatas. So as you can see, ayan na yung mga ugat. So ayan yung dahon. So ayan. Maganda naman yung roots niya. So ayan na yung ating patatas. So didiligan na lang natin yan. So ang pangdidilig natin at ito, gamitan natin siya ng amo, o yung ako'y magsasakang organiko. This is a organic fungicide and bactericide. At the same time, growth enhancer na siya. So wala na tayong ibang ilalagay kundi ito. So ayan, so nagtunaw na tayo ng amo. So ito yun, no, yung tinunaw natin na yan. Ayan, didiligan na natin siya. So actually hindi to, hindi siya advisable na idilig, foliar ang sinasabi niya, pero ako dinilig ko na lang. Okay, so ayan muna. Thank you.